Hello po mga kalaki, magandang magandang hapon po sa ating lahat. Tara mamigay na po tayo ng 4 digit lucky numbers po ngayon. Ngayon po ang alas 2 po ng hapon. Ito na po sa Greece, 3718. Canada, 9326. Mexico, 6745. Australia, 7018. New Zealand, 2634. India, 6168. Philippines, 9309. Thailand, 1345. Taiwan 6378 Malaysia 9774. Dubai 2476. Hong Kong 1669. Singapore 7344 China 2138. Texas 2009. 9 uh, uh, Israel 7307 Las Vegas 5166 Alaska 9550 Saudi 2133 Japan 3769 Italy 6095 Germany 1237 at Korea 2, 6, 5, 9. Ayun po mga kalaki, kompleto na ang 4-digit ngayong hapon. Ano pang hinihintay mo? E di syempre, takbo na sa suking outlet, i-rumble nyo yan. Baka ikaw na kaya ang susunod na mananalo ng straight o kaya rumble na 4-digit lucky numbers. Good luck!